Sang-ayon po ba kayo na magkaroon ulit ng peace talks sa pagitan ng gobyerno at ng C P P, N P A, N D F? At bakit po tutol si V P Sara sa usaping ito? At bakit wala namang statement man lang si V P Sara tungkol sa West Philippine Sea issue? Pero bago po natin silipin yan, kung bago po kayo sa aking channel, please hit on the subscribe button below, pati na po yung notification bell para kayo ay updated sa mga videos na ating i-upload. Pero bago po tayo pumunta doon sa usapin na yon, good news muna tayo. Ito yung mga balitang ayaw na ayaw naririnig ng mga anti-Marcos. Yung ayaw nilang magkaroon ng pag-asenso ang ating bansa na para sa kanila ay walang ginawang tama ang Marcos administration. At kung may mga magagandang balita man, hinding-hindi po nila matatanggap. Tulad po nitong nabasa ko sa The Manila Times. Marcos, low inflation, jobless rates real. Basahin ko po itong article na sinulat ni Catherine S. Valente. President Ferdinand Marcos Junior is elated by the remarkable progress in the country after the latest inflation and unemployment rates have fallen to their lowest since March twenty twenty-two and April two thousand five, respectively. With great joy, I share the remarkable progress our nation has achieved. In October twenty twenty-three, our unemployment rate hit a remarkable low of four point two percent, the lowest since April of two thousand five, accompanied by a sharp decline in inflation to four point one percent in November twenty twenty-three, Marcos said in a statement. Dagdag pa ni President Bongbong, this is not just a number. It signifies the lives of millions of our fellow citizens who have found new opportunities. Marcos said the government's dedication to fostering an environment conducive to trade and investment is paying off. The journey ahead is promising, and I am confident that with your support, we will continue to build a resilient and prosperous Bagong Pilipinas. Naturally, sa mga anti-Marcos, hindi po nila ito paniniwalaan. Ang laging argumento nila, tumingin kayo sa paligid, wala kayong makikitang pagbabago. Well, sa mga tulad ninyo, wala talaga kayong makikitang pagbabago dahil ayaw ninyo ng pagbabago. Para sa inyo, walang ginawang tama ang administrasyong ito. Well, understandable. Sa mga katulad nyong anti, at ayaw ng pagbabago, allergic na allergic kayo sa mga gantong balita. Hindi nyo talaga paniniwalaan. Magbubulid pa rin kayo ng mga kasinungalingan, ipapakalat nyo pa rin ang mga balitang walang katotohanan just to discredit this government. Well, wala na tayong magagawa. Kung ganyan kayo, so be it. Sino ba ang nai-stress? Hindi ba kayo? Ayaw niyong tumanggap ng pagbabago. Ayaw niyong tumanggap ng mga balitang positive para sa ating bansa. So, hindi na lang namin kayo iintindihin dahil tanggap na po namin na kahit na anong gawin ni President Bongbong Marcos, eh hindi po makakasapat para sa inyo. Para sa inyo, walang ginawang tama at walang gagawing tama ang ating presidente. Eh sino ba ang mai-stress? Eh di kayo lang. Basta ito sinasabi ng ating presidente, tunay ang low inflation at yung jobless rates na bumaba. Kung ayaw ninyong maniwala, eh <laughs> bahala kayo sa buhay ninyo. Basta kami, naniniwala kami na si Bongbong Marcos ang itinalaga ng Diyos. Ginawa niyang instrumento para umangat ang ating bansa. Gaganyan-ganyan kayo, eh kapag umangat naman ang bansa natin, kasama rin kayo. Sana kung pag-angat ng bansa, eh kami-kami lang. Hindi, eh kasama pa rin kayo eh. Punta naman tayo sa ekonomiya natin. Isang balita na naman na ikai-stress ng mga anti-Marcos. Nabasa ko ito sa thirty-one million Movement page sa F B. Kumbinsido ang mga mambabatas na napasiglang muli ni P B B M ang ekonomiya ng bansa. Panalo anya ang mga inilatag na hakbang ng P B B M admin para patatagin at pasiglahin ang ekonomiya at pagandahin ang kalidad ng trabaho sa bansa. Naku! Ito ang ayaw na ayaw maririnig ng mga anti-Marcos eh. Pero ano ba ang sinabi ng mga senador natin? P B B M, pinasigla ang ekonomiya ng Pinas. Mga senador, puring-puri ang mga polisiya ng gobyerno para sa economic growth ng bansa. Kumbinsido ang mga mambabatas sa dalawang kapulungan ng Kongreso na napatatag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang galaw ng ekonomiya ng Pilipinas sa kabila ng mga hamon na dulot ng paglobo ng global inflation o pagtaas sa pangkalahatang antas ng presyo ng mga kalakal at serbisyo sa buong daigdig. Sabi naman ni Aklan, Second District Representative Teodorico Haresco Junior, these are the unmistakable fruits of government policies to boost employment, spur economic growth, and tame inflation. Ayon naman kay Senator Francis Tolentino, Accelerated government spending not only created jobs, but also stimulated economies of where infrastructure projects are being built. These new public works are key to attracting investments and increasing productivity, which in turn generate employment and taxes, which in turn fund more infra construction. But then again, hindi po ito matatanggap ng mga anti-Marcos. But then again, sasabihin ko, eh bahala kayo sa buhay ninyo. Dahil nakakasawa na rin pong ipaliwanag sa inyo ng paulit-ulit kung sarado naman ang mga kokote ninyo at hindi kayo maniniwala, bakit pa kami magpapagod na ipaliwanag sa inyo? Kung ayaw niyong tanggapin, fine. Basta kami, nakikita namin ang pagbabago. Albeit hindi ganun kabilis dahil ang daming hinaharap na problema ng ating bansa. Pero sa tulong po ng Panginoon Diyos, unti-unting ibinabangon ng ating presidente ang ekonomiya ng ating bansa. Doon po tayo sa peace talks. Dahil nabalitaan po natin na open ang ating gobyerno na magkaroon ulit ng peace talks sa pagitan ng gobyerno at ng mga makakaliwang grupo. At ito po ay hindi sinang-ayunan ng ating Vice President Sara Duterte. Balita po dito sa A B S C B N News, V P Duterte tells Marcos, resuming peace talks with communist rebels an agreement with the devil. Vice President Sara Duterte urged President Ferdinand Marcos Junior to review a government deal with communist rebels for the resumption of peace talks, which she dubbed as an agreement with the devil. Bakit naman kaya hindi sang-ayon si V P Sara dito? Dahilan po niya, napatunayan na natin sa kasaysayan na hindi sila seryoso at wala silang sinseridad sa usaping pangkapayapaan. Gagamitin nila itong peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan at paglinlang sa taong bayan. We appeal to your power to review these proclamations and agreements. Sumusuporta ako sa mga hakbang para itaguyod ang kapayapaan sa bansa because the fight against terrorists is deeply personal to me, as it is deeply personal to the families of countless Filipinos whose lives were forever upended because of the madness of terrorists. Pero hindi ang pagbibigay ng amnestiya ang daan sa kapayapaan. Ang dapat nating gawin ay ipagpatuloy ang ating mga nasimulan sa N T F L C A C at mas palakasin pa ang mga ito. Panalo na tayo, lumalaban na ang mga komunidad, sabi pa ni V P Sara.
Duterte also urged Marcos to honor the memory of those who died in the senseless and bloody attacks of communist rebels. Mister President, we can negotiate for peace and reconciliation and pursue meaningful development efforts in the Philippines without capitulating to the enemies. Hiling namin na kami ay mapakinggan. Alam nyo, sa ganang akin, opposed din po ako. Para sa akin, no to peace talks. Dahil ako po ay sumasang-ayon sa mga kadahilanan ni V P Sara. Alam po niya, nakikita po niya ang mga galawan ng mga terorista. Pero ako po ay naniniwala sa ating Presidenteng Bongbong Marcos na hindi siya basta-basta bibigay sa mga kahilingan ng mga teroristang ito. And I'm sure isasaalang-alang niya itong mga hiling ng ating Vice President. At kahit na si Senator Imee Marcos ay sang-ayon kay V P Sara dahil ang sabi po ni Senator Imee, medyo nalilito pa rin ako dyan sa peace talk na yan. Pagkat narinig naman natin si Mister Jalandoni na nagsaad na kahit may peace talk ay mananatili pa rin ang mithiin nila, ang goal nila na ibagsak ang pamahalaan. So kung totoo itong sinasabi ni Senator Imee, ano ang silbi ng peace talk kung ganito pa rin ang kanilang mga pahayag na mananatili ang kanilang mithiin na ibagsak ang pamahalaan? So I am very sure, hindi basta-basta bibigay si President Bongbong Marcos kung anuman ang mapag-uusapan nila nung kabilang grupo. At meron din pong ilang mga sundalo ang pabor sa no to peace talks. Sabi po dito sa Filipino Star ngayon, no to peace talks ni Vice President Sara, pabor ilang sundalo, sabi po ng A F P. Inamin ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Junior na ilang sundalo ang sumang-ayon umano sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na hindi na dapat pang ituloy ng pamahalaan ang peace negotiations sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front. Ayon kay Brawner, ginagawa ng mga sundalo ang lahat ng paraan upang masawata na ang paghahasik ng gulo at karahasan ng mga terorista, subalit ang mga ito ang hindi tumutupad sa usapan. Pati nga sa amin eh, sa Viber group, eh ganyan din yung sentiment ng iba because of the experience that we had then. Ilang beses tayong nakipag-usap, yung gobyerno natin with them. Ano yung ginagawa nila? Pinapalaya nila yung mga political prisoners on the disguise na mag-uusap and then pinapalakas nila yung New People's Army.
Anya, hindi rin masisisi si V P Duterte sa kanyang pahayag dahil na rin sa paulit-ulit na pakikipag-usap at negosasyon sa mga makakaliwa ang ginagawa ng pamahalaan, subalit patuloy pa rin sa paglabag sa kasunduan. Gayunman, sinabi ni Brawner na umaasa silang magiging sinsero at totoo ang gagawing peace talks sakaling muling ituloy ang peace negotiations. Giniit ni Brawner na tuloy pa rin ang operation laban sa mga terorista dahil exploratory talks pa lamang ang isasagawa. Makikita anya ang sinseridad ng C P P, N P A, N D F kung pipirma na ang mga ito sa final peace agreement. Marami din po talaga ang ayaw sa peace talks kasi nakikita naman po natin na hindi talaga sila sinsero at makailang ulit na po na hindi sila tumutupad sa kasunduan. So bakit pa natin bibigyan ng pagkakataon ang mga ito sa isa na namang peace talks? But then again, tiwala po ako sa ating President Bongbong Marcos. Hindi po siya basta-basta bibigay sa mga magiging kahilingan ng kabilang grupo. So sigurado po ako, isa sa alang-alang po ng ating Presidente Bongbong Marcos itong mga pahayag ni V P Sara. So may mga nagtatanong naman po, kung sa issue ng peace talks ay may pahayag si V P Sara, bakit pagdating sa issue ng West Philippine Seas ay tahimik siya at wala po tayong maririnig na kahit na anong pahayag na nanggagaling kay Vice President Sara Duterte? May nabasa nga ako dito sa Facebook, sabi niya rito, hindi ko rin maintindihan bakit walang statement ng Vice President Sara Duterte about sa nangyayari sa West Philippine Sea. Ano pong meron at ganun na lang ninyo binaliwala ang mga kapwa nating Pilipino na inaabuso ng mga dayuhan sa mismong teritoryo natin? Dahil pansinin ninyo, kahit na sa House of Representatives o kahit na sa Senado, marami po ang nagkokondena dito sa ginagawang pambubuli ng China sa atin. Ilan po sa kanila si Senator Migz Zubiri na sinabing, I strongly condemn the latest attack of Chinese ships on Philippine government vessels in the West Philippine Sea. Sabi naman ni Senate Deputy Majority Leader J V Ejercito, sobra na ang pambubuli ng China, nakakagalit. Sabi naman ni Senator Francis Tolentino, we strongly condemn China's use of water cannons against civilian research vessels near Bajo de Masinloc. At yan din ang sabi ni Senator Jinggoy Estrada, we stand united in condemning these latest aggressive actions taken by C C G. So ang dami pa mga taong gobyerno natin ang kumukondena sa ginagawa ng China sa atin. Bakit daw ang ating Vice President ay tahimik?
Dahil siya daw ba ay pro-China? Tuta ba ng China si V P Sara? Well, ang masasabi ko naman, porke ba wala siyang statement sa West Philippine Sea issue ay pro-China na siya? Hindi kaya, kaya hindi nagsasalita ang ating Vice President dahil alam niya na si President Bongbong Marcos ang chief architect ng ating foreign policy. Alam ni V P Sara kung ano ang gagawin ni President Bongbong Marcos. Ang dami na ngang sumasawsaw sa issue na to. Makikisawsaw pa rin ba si Vice President? Eh, ang dami na pong ginagawa ni V P Sara. Marami na pong ginagawa ang ating Vice President. At naniniwala po ang ating Vice President na dahil si President Bongbong ang chief architect ng ating foreign policy, eh alam po ni President Bongbong Marcos kung ano ang kanyang gagawin at kung ano ang mga susunod niyang hakbang. Hindi nga ba't sinabi ni President Ferdinand Bongbong Marcos Junior, the aggression and provocations perpetrated by the China Coast Guard and their Chinese maritime militia against our vessels and personnel over the weekend have only further steeled our determination to defend and protect our nation's sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction in the West Philippine Sea. So magtiwala po tayo kay President Bongbong Marcos, alam po niya ang kanyang ginagawa. At dun sa mga nagsasabing pro-China kasi si Vice President Sara Duterte, malalaman at malalaman din naman natin eh. And I'm sure eventually, malalaman nating taong bayan kung saan talaga panig si V P Sara. So sa ngayon, hanggat wala tayong naririnig na official statement ni V P Sara tungkol sa West Philippine Sea, hindi po naman natin siya dapat pagbintangan kung siya ay pro-China or pro-Filipino. Kayo po, ano ang masasabi ninyo? Comment lang po down below and I will see you next time. Peace.